Kami naka-charge. <laughs> Dito nakasalalay ang aming buhay ng aming vlog.
Uh, ito yung mga vlog natin na masasabi natin na hindi talaga ito uh, pinagplanuhan o wala man lang kaming uh, nagiging guide. Sakan. Ayun o, may mga palay pa oh. Ate, ate, pakita ko pa. May palay, may coins. Oh, di ba?
May mga pasyalang sa paglubog lang ng araw natin makikita.
Pasakan yata ito guys. <laughs>
Madalas na nagkukubli sa mga liblib na kagubatan at madalas ay sa mga malalawak na bakawan.
Bye-bye. Pwede ba dito mag-park?
Ano pupuntahan natin ngayon?
Ang pupuntahan natin ngayon ay firefly watching dito sa Barangay Villapaz. Ah, uh, makikita ko na ano, na mayroon talaga to. Talagang ano.
Ang Lampyris noctiluca o firefly ay isang bioluminescence beetles na gumagamit ng sinag o ilaw upang makapang-akit ng kapareha.
So, October thirty-one na guys. Mamaya-maya ay November one. Alam na this.
Ginagamit rin nila ang ilaw na nagmumula sa kanilang katawan sa pakikipagkomunikasyon
Lalaki ng bituin.
o pananggalang sa ilang buhay lang.
Creepy naman.
Ah, diba?
Isang biyayang inihandog ng kalikasan na dito sa bayan natin ay mabigyan tayo ng mga ganitong atraksyon.
So, sabi ni Kuya, ah, sa salating Kuya Noy, mas maganda kapag walang buwan kasi kapag may pag may buwan, hindi talaga nagpapakita gaano yung mga fireflies. So, konti lang. Meron man pero konti lang. Pero kapag madilim talaga at walang buwan, marami talaga.
Maliban sa mga magagandang destinasyon na makikita natin dito sa bayan ng El Nido.
So, late in the evening, nine o'clock in the evening, nandito kami sa Kawalan para malaman lang kung saan ang tinatawag nating firefly watching dito sa Barangay Villapaz.
Yun. Lampas kami rin. Makuhan kami ada, makuhan kami sa may firefly.
Diba? Maganda oh. Damo.
Sigson nison dyan.
Ara, sana sa baybay doon.
Mm.
Pabaybay ta na.
Ah, nagpabaybay sa dara kay na pa.
Abiyon ta na.
Naglambat sana na to.
Aw, di sa papuro. Ah. Adi nang rebasan digi.
Oh, mabalik ka mo.
Balik. Kanda nung saing.
Ah, duto di ba may dalan pa si Mang?
Hmm.
Dana to maman.
Hmm.
Diretso sa baybay.
Mm.
Narong turn tayo. <laughs>
<laughs> Di ba? Ganun, ganun talaga yun eh. <laughs> Ito yung na-expect natin sa mga lakad na gano'n.
Eh, kaya ni Nelson, di ba?
<laughs>
Oh. Ah, kapatid.
O, di ba guys? Narong turn na kaagad kami. Hindi pa kami nakakalayo. <laughs> <laughs> At least na-explore natin yung lugar ng D I Y. Para sa mga makakapanood nito, alam na nila yung uh, gagawin nila at alam na nila yung pupuntahan nila. Okay? Pero paalala ko sa mga nais pumunta dito, uh, mas maganda may guide kayo at maganda na rin na makipag-coordinate kayo sa barangay para sila mismo ay mabigyan kayo ng uh, mga taong taga rito na magiging uh, guide ninyo sa bawat destinasyon o bawat uh, tourist attraction na pupuntahan dito sa Barangay Villapaz. Kaya ako nasabi yan dahil hindi lamang iisang uh, tourist attraction meron dito. Napakarami guys. Kaya lagi ko itong binabalik-balikan eh. Alright? <laughs> Madulas talaga yung daan kaya kailangan dahan-dahan ka lang. O, tingnan nyo naman ang putik niyan guys. Oh. Tapos umulan pa. Okay guys, so uh, ayan. Nandito na tayo sa pinaka paghihintuan ng ating uh, mga motor. At uh, i-describe ko sa inyo kasi medyo madilim. Uh, napapansin ko kasi gabi. Ano ito? Basakan. Ayun na, may mga palay pa oh. Oh. So uh, mula dito, maglalakad na lang tayo papunta doon sa pinaka lugar ng firefly watching natin. Sino magsa oh, basakan nga ito. So magdadaan tayo sa Pilapil. Ang ganda ng ano, mga palay, hinog na hinog na.
Oo, golden. Daan tayo tagayan. Ano, anong board?
Ang galing.
Kaya?
So
Kaya?
so nandito na kami sa
So, ano tayo, mangrove area na tayo, sir.
mangrove area.
Yan. Magkaroon tayo ng guide.
Naglalaking puno ng bakawan. Ayan oh.
Hmm.
Ano
Grabe.
<laughs>
Laki ng bakawan, no?
Ay mo yung buhatan niya dahil kalan di ba dyan?
So, uh, ayos to.
Laki niya, no?
So, diyan sa may pispan ng agal, ba?
Diba? Ayan, nandito na tayo sa bahagi ng uh, tulay na ginawa ng barangay para sa uh, atraksyon ito. Uh, ito yun siya guys. O, ingat ah.
So, dahan-dahan lang tayo.
Kita mo?
Mga kapod.
Ayan.
Kita mo tanan man?
Hmm.
So, sakto lang na malalakaran ito ng ating mga kababayan, ng ating mga bisita.
Medyo nakakatakot <laughs>
At Ayan.
Creepy nga talaga dito sa
Oo. So kailangan pala mayroon talagang tayong maliwanag na ilaw dito, banda. Dahil uh, medyo makitid yung ating dadaanan.
Huwag kang mag-apak dito na. Ano, huwag kang mag-apak. Dito ka mag-apak.
Okay.
Tapos dito. Balik na yan. Sir, huwag kang mag-apak yan, sir.
Ah, ah, okay, nabali na.
Kawayan lang muna mag-apak.
Ah, okay, okay. Oo. Sa kawayan.
Kasi ang dinala ko.
Marami lumilipad na bangaw ah.
Mm-mm.
Pero kita kamara ko pira dan pira.
Uh, hindi ko maipakita yung position ko pero <laughs> parang ingat na ingat.
Jadi diyan dan. Pira dan.
Siguro baka mahawakan mo pa yung iba, no?
Kapag marami siyang alitap-tap pag ano may ilaw.
Oo.
Yan.
Ayun na, ayun na, lumalapit na. Ayun na, nag-ano na.
Malapit na nga oh.
Mm-mm.
Ayun na, nandito na sa akin. Ayun na. Ito na guys. Oh. Ayun na, ayun na, dumapo na guys.
Ayun!
Dumapo na, dumapo na.
Bumapo siya pala!
Malapit nga pala talaga siya oh.
Oo, ayan, na-attract siya dito. Dumapo siya sa akin. Di ba?
Ay, parang parami nga ng parami sila, oh.
Ayan, nag-a-attract kasi siya. Ayan na, ito pa, ito pa. Ayan pa isa. Ayan pa isa, lumalapit na. Ayan na sa'yo, papunta na sa'yo.
Hmm. Yun ano, kamera <laughs> lumapit.
Ayan na. <laughs> Sa camera.
<laughs> Yun na, yun.
Ayun na, ayun na, lumalapit siya guys. Ayun na.
Kita-kita.
Wow,
May, may,
<laughs>
kita-kita.
may isa pa, may isa pa, Kuya Rose, eh.
Oh, ayun ba? Ayun na, lumalapit. Oh, ayun na, lumalapit guys. Tingnan niyo. Oh, di ba?
Ano, ano, naka-attract talaga siya.
So, itong ilaw na to, malaking bagay ito sa mga tour guides natin dahil ito yung nagsisilbi attraction ng mga fireflies natin na kapag may ilaw tayong nilalagay na pula.
Galing ano.
Ah, di ba? So, thank you very much kay Motorides dahil uh, pinahiram niya tayo ng uh, kanyang gadgets na to.
Maliban sa lamok.
Uh, subscribe niyo si Motorides, makikita niyo yung mga journey niya doon sa firefly watching sa Puerto Princesa City. Uh, good evening sa inyo mga ka-journey, at nandito na tayo sa pinaka-site ng firefly watching na matatagpuan dito sa Barangay Villapaz. Alam niyo ba na mayroong isang trivia na kapag mayroon daw uh, ganitong mga firefly ay uh, ito ay nagsisimbolo sa isang diwata. Tama ba, Kuya Kano?
Oh, tirahan daw ng mga diwata.
Ito ay tirahan daw ng mga diwata. Kaya sa tuwing tayo ay pupunta sa mga ganitong lugar, kahit paano ay magbigay galang tayo. At dito sa likod natin guys ay uh, makikita natin ang isang puno na punong-puno ng mga alitaptap. Pero sa pagkakataong ito ay mapapansin natin na hindi daw gaano, uh, tulad ng kwento nung ating uh, nakasama kanina, uh, hindi talaga uh, nagpapakita ng husto ang mga fireflies or yung mga alitaptap dahil uh, medyo meron tayong buwan at uh, half moon ngayon. Ayan, half moon.
Yan.
So medyo maliwanag. Pero kung mapapansin ninyo, uh, meron tayong uh, isang ilaw dito sa kamay natin na nagbiblink kung saan ito ay nagsisilbing uh, pang ano, pang-attract sa mga fireflies. So ito ay ginagamit ng mga tour guides natin sa Puerto Princesa. So ah, makikita natin na ayan, medyo maliwanag lang kasi may ilaw tayo, pero ah, kung dito actual na nandito ka, kung pagmamasdan mo, nandito lang sila sa paligid, ayan oh. Malapit lang. At ah, kitang-kita yung kintab niya kahit merong ano, kahit merong ilaw.
Kita-kita naman kintab niya.
Ayan oh, ang dami nila oh. Kasi nakakatawa. Ayan, nagliliparan oh.
Yan.
Wow, katuwa.
<laughs> Nandun.
Ayun doon, marami pa rin pala talaga oh, ayan oh.
Ay, sa taas.
Ayan sa taas nagliliparan.
Yan.
So, ito yung isang attraction dito sa El Nido, Palawan na hindi pa talaga ano nga napopromote. At uh, sinadya talaga natin to, kasama natin itong <laughs> si Kuya Kano, Kanong Pordoy Vlog at si Ate May, na kung napansin nyo naman sa unang video natin, talagang matinding intense yung nangyari at uh, kung sa, naligaw pa kami. <laughs> Pero sulit naman, pagdating mo dito, ito yung madadatnan mo, ang napakagandang uh, mga fireflies dito sa Bakawan ng Barangay Villapaz. Finally, narating na natin to at sa next journey natin, marami pa tayong mga tourist destination dito sa Barangay Villapaz na pupuntahan. Ayun, so enjoy muna natin yung ating uh, firefly watching. Ayan, kitang-kita mo talaga yung ano niya.
Kala ko malayo tingnan. Abot kamay mo, ganda, ang ganda.
Oo, kitang-kita siya. Galing.
Na din doon, no?
Yun doon.
Hmm, hmm.
Parang hilera siya ng mga ano talaga.
Ah, tapos pa-applyan na yan.
Opo.
Ayan, oh. Yung puno, yung puno ng ano yun, no? Ano?
Lipad-lipad.
Nakakatawa siya. Ang dami nila oh.
Come on.
Wow, oh yan, nagigil pa. So guys, maliwanag pala ngayon dahil merong ulap. Ayun na, ayan, ayan, ayan. Oh, mabuti rin pala ang puso mo, Kuya Kano. <laughs> Ah, ganun yan. Ay, thank you very much po sa inyo, Firefly.
Yan.